Magandang araw po sa lahat. Uh, gusto niyo bang malaman if meron bang ibang nakaka-connect sa inyong mga Wi-Fi? If meron, papaano ba natin tatanggalin ang mga nakikisakay? Welcome po ulit sa Innovation Channel at tatalakayin po natin ang isang app na makakatulong sa mga tanong natin ito. So simulan na po natin. Ang app na po ito ay uh, pupunta po tayo dito sa Google Play. So ang tawag po sa app na ito ay Fing. Okay, search lang po natin yung Fing. Okay, tapos install natin sa ating mga um, devices. Yun. Okay, installing. Tapos, uh, eto, open natin. So, yun, ang mga welcome. Yes, agree and continue. Tapos, i-enable po natin yung location. Pwede. Okay. So, allow. Um, no thanks ako dito. Sige. And pwede kayong mag-sign me in or I'll think about it. Uh, on my case, I'll think about it since testing lang naman ito. So, um, so pipili lang naman po kayo kung ano yung mga um, desired na choices na gusto nyo. So, uh, para sa akin, pwede, pwede ito. I can manage. I can figure when not needed. Okay. So, ngayon, um, ito yung landing page niya. So, i- i-scan natin yung network natin. Titingnan natin if meron bang mga ibang devices na nakakonect sa ating uh, network. Okay, so lilipat ako sa mobile phone or sa cellphone. Titingnan natin, doon tayo mag-check as well. Hello, okay, so andito tayo sa mobile app. So sisimulan natin i-open si Fing uh, sa ating mga cellphone. Okay, so ito naglo-load. So i-check natin kung sino or anong mga devices na nakaka-connect sa network natin. See devices. So ito, um, like ito for example, um, kailangan natin tanggalin ito si Realme C thirty-five. I-ano lang natin, i-tap lang natin si Realme C thirty-five. Yun. So ito, um, ito yung mga choices natin. So merong block device, uh, pause internet, timeline, remove device, ping, trace route, find open ports, wake on LAN. So pwede nating um, i-tap yung remove device or i-block yung device kung ayaw na natin silang, kung ayaw talaga sila nating ma, uh, makaka-connect. So yun. So ang pinakamabisang paraan po ay uh, palitan natin or i-update po natin yung mga password if marami na po ang nakakaalam.
However, if wala po tayong time para palitan ng password, uh, dahil busy po tayo sa mga negosyo, trabaho o love life, ang app na ito ay ang sagot sa lahat. So sana po ay nakatulong ang video na ito. Uh, favor lang po, please click like and subscribe para gaganahan din po akong gumawa ng iba pang mga reviews at informational videos gaya nito. Hanggang sa susunod na video, maraming salamat po sa panonood.